Alam mo bang kung mawala ang mga bubuyog, maaring magutom ang buong mundo? Una, may mga bubuyog na lason ang kanilang pulot. Handa ka na bang mas lalong mamangha sa mga nakakagulat na facts tungkol sa mga bubuyog? Samahan mo ako at tuklasin natin ang mga misteryo ng munting nilalang na ito.
Fact one. Ang mga bubuyog ay expert mathematicians.
Ang mga bubuyog ay hindi lang basta insekto, sila rin ay natural na mathematicians. Alam mo ba na ang kanilang mga bahay o pugad ay hugis hexagon? Bakit hexagon? Dahil ito ang pinaka-epektibong hugis na kayang magtipid ng espasyo at wax habang pinapanatili ang tibay ng kanilang bahay. Galing, di ba? Fact two. May mga bubuyog na lason ng kanilang honey. Huwag kang basta-basta titikim ng pulot. Sa ilang parte ng mundo tulad ng Turkey at Nepal, may mga bubuyog na gumagawa ng mad honey, isang klase ng pulot na may lason at maaaring magdulot ng hallucinations, pagsusuka o kahit pagkawala ng malay. Ginagamit pa nga ito bilang gamot noong sinaunang panahon. Bubuyog. Fact four. Ang reyna ng pugad ay kayang manganak ng libu-libong beses. Ang reyna ng pugad ang pinakabusi sa lahat. Isang reyna lang ang nangingitlog sa buong kolonya at kaya niyang mangitlog ng hanggang dalawang libo itlog bawat araw. Isipin mo yon, parang isang pabrika ng bubuyog sa loob ng pugad. Fact five. Alam mo bang kaya nilang makita ang invisible colors? May superpower ang mga bubuyog. Kaya nilang makakita ng ultraviolet light na hindi natin nakikita. Ginagamit nila ito para matukoy ang pinakamagandang bulaklak na may nectar. Kaya pala parang may secret code ang mga bulaklak na para lang sa kanila. Napakaastig ng mga bubuyog, di ba? Hindi lang sila gumagawa ng pulot, nagsisilbi rin silang pundasyon ng ating ekosistema. Kung gusto mo pa ng mas maraming mind-blowing facts at trivia, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe. Marami pa tayong madidiskubre kaya kita-kits sa susunod na video.